Kamusta na, Shell?
Uy, ang payat mo na.
<laughs> Andito kami ngayon sa Skyway. May susunduin kami sa airport. Mama ni JB. First time niyo makikita yun. First time ko rin papakita sa inyo. Hindi naman kami gano'n na traffic ngayon. Ganda ng ano ngayon, takbo. Kasi wala siyang traffic. Mamaya makikita niyo na yung mama ni JM na laging kasama sa vlog. Ayan, dito na kami sa NAIA 1. Dito daw ang baba niya. Ng 8 a.m. Dumating kami dito 7, 7:55 na nak. 7:51. Parang dyan sa taas. Ayan oh. Hindi ko lang alam kung nag-ano pa sila ha. Nandito na kami. Parang walang ganong tao pa. Pero next month yan, November. December na ko, ang dami ng tao niyan dito. Wala pang ganong tao. October pa lang ngayon. Next month yan, sigurado. Dagsa. Punuan. Uy, may duty free sa loob. Parang ngayon lang nakita eh, no? Yan. Pag nagugutom ka, meron naman dito mga bilihan sa gilid. Habang naghihintay kayo sa mga mahal niyo sa buhay. Dito natin intayin si Michelle na mama ni JB na madalas ko kasama sa pagbablog. Saan ba pinakalabasan niya dyan? Dito lang. O, dito tayo maghintay. Hintayin natin dito. May lalabas na yun dito. Dito tayo mag-iintay. Abangan lang natin ha. Balikan ko kayo. Ayan si Tita Michelle. Oh, dumating na! Ang mama ni JB. Oh, hello. Hello. Dito tayo, dito tayo. Ayan na, si Tita Michelle.
Ay, ito, ang hipag ko.
Ah, sila.
Hello po.
Ano namin sa Leyte.
Ah.
Ate, sunod na lang po, ha. Ang hipag magsundo sa Dasmariñas. Oo. Ha, salamat siya, ha. May
Salamat sa sakyanan.
Sige po, thank you po.
Sige, hatid mo. Ano mo
Apo.
Ah.
Malayo po eh.
Asa tayo nakapark?
Dito po sa kabila. Dito ba sa kabila dito? Hindi, malapit lang naman. Ay, dumating na rin. Nakalabas na rin si Tita Michelle. Kamusta na, Shell?
Uy, ang payat mo na.
<laughs> Ayan, pauwi na rin kami ngayon.
Ah, ang hipag.
Napakita ko na sa inyo yung mama ni JB. Yung pamangkin ko na lagi kong sinasama sa mga vlog ko. Nasakay na siya ng sasakyan.
Wala po sa aking vlog ang anak ni Michelle, si JM tsaka si JB kasi po nasa school. Ang daming uwi ni ano oh, na chocolate. Daming uwi ni Michelle oh. Yan, dami pa, isang box na to.